At DPWH binigyan ng Senado ng hanggang sa Biyernes para kumpletuhin ang validation ng mga red flag projects. 798 sa higit sa 940 na reappearing projects. Walang duplication ayon sa DPWH. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Conde Bata.
RMN Live Report.
Binigyan ng Senate Committee on Finance ang DPWH ng hanggang Biyernes para kumpletuhin ang pagsusuri at pag-validate sa mga red flag na proyekto na duplikasyon o yung mga 2025 projects na nakitang nakalagay ulit sa 2026 national budget. Sa pagpapatuloy ng budget hearing ng DPWH, sinabi ni Secretary Vince Dizon na sa 946 na repetitive projects na may kabuuang halaga na 14.455 billion pesos, nasa 798 na proyekto na ang kanilang na-validate at na-justify na aabot sa 11.656 billion pesos. Gayunman, hindi pa natatapos ng ahensya ang validation dahil sa kinulang na rin sila sa panahon, lalo't isang linggo lamang ang ibinigay sa kanila at hindi rin ang kasalukuyang pamunuan ang naghanda ng naturang budget. Paliwanag ni Dizon, sa 798 na mga proyektong na-validate ay walang duplication or repeated projects, pero sa natitirang 148 na proyekto ay hindi pa nila nalalaman kung mayroon bang nauulit na ghost project. Sinabi ni Gatchalian na may mga local officials na nakipag-ugnayan sa kanya at nagpahayag ng pag-aalala na may mga duplication project sila at may ilan naman na kinumpirma continuation o kaya naman ay ibang proyekto na ang pinagagawa. Binigyan ng senador ang DPWH hanggang Biyernes para kumpletuhin ang pag-verify ng mga nakitang red flag projects, lalo't sa initial na review ng ahensya ay lahat naman ng nakitang proyekto ay continuation ng pagtatayo ng ilang project.
Marami dito napansin natin, Mr. Chairman, mga continuation of projects that have already been funded in past budgets, no? Na obviously was not sufficient, no, to complete the project. So these
So, kung hindi nyo, wala naman kayo na-detect na totoong repeated, no? Yung inulit talaga.
Hindi ko pa po masasabi dun sa 148, Mr.
Yeah, hindi, ibig sabihin itong initial review nyo, kung wala naman kayo na-detect na totoong repeated, meaning in good faith, no?
Chairman.
These are all continuation, then we can give you until Friday to complete.
Wow, thank you.
Oo, kasi
And we will instruct the implementing units to do their validation. No? Pero hindi ko pa po masasabi.
Yes.
But we will inform the committee in writing formally kung meron pong nakita at kung ano yung mga nakita.
Sa isinumiteng supporting documents naman ng DPWH, nakasaad na dito ang kumpletong pangalan ng proyekto, address, technical description tulad ng lawak at haba, halaga ng proyekto at kung ito ba ay continuation. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak RMN.